Dako pasalamat ko sa Coca-Cola Foundation, sa ADP, kag sina Mayor, sina Congressman, si Mayor, si Vice Mayor, kag sa mga SB nga grabeng suporta nila sa akon para makuha ko ini nga project.
Sana all.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Welcome to PapaErn TV.
Kaya ginapangtawag ang tanan nga mga membro, no, agud nga magasaksi. So, kaupod naton diri, no, si Vice Mayor Annalisa Jing Tabuara Soriano. Kaupod naton si Kapitan, no, sang Barangay Camindangan. Kadamo sa.
Okay. Start na. Center, center kamo na guro ay.
Oh, center, center, center para kitaon na tanan.
Meron pa po sa likod. Sa likod, likod.
Sa likod pa, sa likod. Damo pa sang allowance sa likod.
Ah, sige.
So, ari na, ah.
Okay, in the count of three. One, two, three.
Three.
Congratulations.
Congratulations, Barangay Camindangan.
Barangay Camindangan.
Alright. So, ato guys, nakasaksi kamo tanan sang ribbon cutting, no? Barangay Camindangan Farm Workers Association, no? Kaupod naton si Barangay Kapitan, subong man si Vice Mayor Annalisa Jing Tabuara Soriano. So, nakasaksi ang tanan, no, sang ribbon cutting diri sa may Barangay Camindangan Farm Workers Association. Kaupod naton ang Coca-Cola.
Okay po, picture po. Dito po ang tingin po
Company.
Dako pasalamat ko sa Coca-Cola Foundation, sa ADP, kag sina Mayor, sina Congressman, si Mayor, si Vice Mayor, kag sa mga SB nga grabeng suporta nila sa akon para makuha ko ini nga project halin sa Coca-Cola. Damo ga ano nga mga barangay nga gusto man maka-avail, tani matagaan man sila. Amo lang.
Oh, salamat gid, Kap. Oh, kabati kamo to sang ginhambal ni Kapitan, ha. No, tani iban nga mga barangay maka-apil man. Kay so dako ini nga bulig kay ti una gid sa tanan ang tubig kinahanglanon ta gid niya, guys, mo. So bag-o lang ko nakabalo nga ang piso gali dako pa ang bili, ha. Diri lang ni sa may Barangay Camindangan, sakop sang Municipality of Cauayan, ha. Piso mo, ha. Paghulog sang piso, isa ka container buta. Pwede pa maimnan, no? So diri, ha, isa ka container, piso. Solve dayon ang imo nga problema sa tubig. So, kaupod naton ang mga bata, no? Sa likod naton, no? Maga-enjoy. Shout out sa mga amigo ta nga mga bata sa likod. <laughs>